Bagong pitas. Ah. Sese. Ah, sese laban, sese. Ah, sese.
Sita ng ano?
Ah.
Ng libreng repolyo.
<laughs> May rewards pa tayo.
Ang laki.
Ang ganda mga idol.
Grabe, mga idol. Yun, ikaw na makakamay yung sabaw.
Hindi na uso ang ano.
Wow.
Oh. Uy, matigas. Lumalaban. Ngat-ngatin mo. Ano? Ah, pahinga ka muna pag ano.
No, bossing, hindi uso sa atin yan. Di- Alam niyo mga kafengyo, pwede tayong mapagod, pero bawal tayong sumuko.
Yun.
Dahil sa panahon ngayon, wala tayong magagawa kung wala tayong gagawin.
Ah, <laughs> grabe naman yan. Yun! So what's up mga kafengyo? At for today's video na naman tayo. Katatapos nga lang namin nag ano mga kafengyo. Nagtanggal, naglinis ni Tunying. Ngayon naman, ang gagawin ko ay gagawin namin pala ay magbubungkal kami mga kafengyo. So sabi ko sa kanya na magpahinga na muna siya. Eh, yun nga mga kafengyo, may sinabi na siya sa atin na bawal sumuko. Yan.
Hindi naman natin pwedeng magpahinga tayo dyan, nagbubungkal yung kasama natin. Kailangan, kung pagod yung isa, pagod kayong dalawa.
Ah, ayun. So,
Eh, kasi pag sa pagkain eh, busog yung isa, busog kayong dalawa.
<laughs>
Kaya dapat, kung pagod yung isa, pagod kayong dalawa.
oo, yun. Kaya ngayon mga kafengyo, magbubungkal muna kami para ano, konti na lang. Kahit di masyadong malalim, boss. Para hindi malalaki yung ano niya, bingkol niya. <laughs> Batang ka ng tidaga. Daga! <laughs> Batang ka ng tidaga. Daga! <laughs> Ay, nung nainis na eh. Bingkol! <laughs> Oo. Yan. O, kain muna namin yan mga kafengyo para uh, kaunti na lang yung gagawin namin sa susunod. So, ayan mga kafengyo, samahan nyo kami ni Tunying sa aming pagbubungkal ulit. Kailangan natin magutom. Kasi nagluto si Utol ng ano doon. Nagluto ng, eh ano ko lang to. Lalagyan ko nga ng kanal to. Parang hindi siya ano. Ah. Ah.
So yung mga kafengyo, kukunin natin pala yung mga bricks dito. Bali, nagpaalam na tayo kay Kafengyo. Mga Kafengyo.
Mm. <laughs> Kape.
Nagpaalam na tayo kay Kafengyo, mga Kafengyo.
<laughs> Nagpaalam na tayo kay Kafengyo. Mga Kafengyo.
Na iuwi natin yung mga bricks dahil gagawin natin swimming pool doon sa garden. Swimming pool ng mga pato. <laughs> Hindi para sa atin.
Simple ng...
Dahil balak kong gumawa, bumili ng bricks dito, kaso nga lang, meron na to, kaya syempre, alam niyo naman si Katunying na <laughs> kung saan makakatipid.
Oo. Oo ah. Pero naman talaga.
Yung tabi ko muna doon, tabi, tabi. Kasi sayang din yun eh, napakapakan ng Kafengyo.
Mamaya makikita nyo yung resulta nito mga kafengyo. Yung ano namin. Kasi ang gagawin namin, gagawin.
Maganda sana to pagkatapos natin bungkalin, umulan.
Para.
Para dumugdug to yung parang, parang pag natubigan to, gaganon to yung pag o basta ano, bungkalin mo ulit, madali na lang.
Ay, masudsad. Napalobo ko mga kafengyo kasi kailangan natin siyang palobohin. Grabe, ang linis. Try. Ah, gagawa ako ng kanal dito para ano, yung tubig hindi mai-stack lang dyan, iikot siya.
Gamit ko na yung ano,
Mas mahirap yung magbungkal kaysa magtabas eh, no?
yung pagpangdamo mo to mo.
Para hindi siya, ano, para hindi siya ma-stuck dyan sa, ano, kapag laging umuulan.
Yo, what is up na? Kala ko, plastic na mahirapan mag-edit. Parang nailis na ano yun eh. Nag-pick up ng driver.
Tulak. Tulak malala. Gabyon na ano. Yung gabyon na tawag doon. Yung gabyon. Ano yun?
Amazing. Amazing. <laughs> Nawala.
Ay.
<laughs>
<laughs> Amazing. Ah. Ay! Ah! <laughs> Ay! Pag ano.
Ay, yung supot pala bossing.
Anong supot?
Supot.
Ay, mamaya.
Meron na ba?
Wala pa. Mangi, mangingi ako dun sa loob. Mangingi tayo dun sa loob. Kalimutan ko eh. Huh.
Wala pala akong nakikita uod na pang pamay truck dito. Puro linta.
Ayun na yun ah. Yun yun.
Yung linta?
Oo. Ang, yun yun talaga yung pampamitin trap.
Ito, matatanda na yun eh. Yung mga binebenta nila dito, matatanda na yun.
Buntot na.
Oo, kaya nababansot na. Kumbaga hindi lang sila lumalaki gawa ng yung pinaglalagyan nila ng ano, eh pang ganun lang talaga. Oh, bossing, huwag kang magalit. Araw-araw tayo mag-harvest nito kapag nagkataon.
Magtanim tayo ng salary.
Ang salary.
Sahod.
Pwede ah.
Pero si Dea, yung celery hindi niya mabanggit.
Ah.
Sabi niya salary. Taka ako nung una sabi niya, I want plant salary.
Ah.
Salary? <laughs>
<laughs> Salary ang puro salary pala mo.
Celery pala.
Oh, relax. Pagod ka talaga dyan. Kailangan natin ng pahinga, guys. Mga kapengyo. Kasi alam nyo na, tingnan nyo naman yung nangyari, oh.
Basic lang yan. Di ba naman?
Ah? Hindi.
Ganito pala para ano. Ang malaki. Kung saan pa tapos na, doon ko pa na ano yung diskarte.
Ha? Ah. Huh. Grabe, isang ano lang. Isang ganun lang mga kapengyo. Pahinga na naman. Isang ganun lang.
Ano talaga?
Nakakaubos talaga ng lakas to.
Ang importante, meron tayong nagagawa.
Oo. Pero nung kabataan ko mga kapengyo, maggapas kami. Oh. Maghapon.
Karera-karera pa.
Oh, maghapon yan. Maghapon yan.
Uso din ba yung gapas sa inyo dati?
Ha?
Uso din?
Dumadayo nga kami.
Pakyawan.
Hindi.
Arawan.
Araw. Hindi rin arawan. Ay, ano ba yung pakyawan?
<coughs> Yung pakyawan, halimbawa, eh,
Ay, yung, sa, yung kung ilan yung mano mo, doon ka bibigyan.
hindi.
Di ba makasampu sana sa'yo isang kaban? Ganon.
Pero yung sa amin kasi, halimbawa yung buong ito, paligid na to, gagapasin ng sampung tao.
Oh. Oh. Hmm.
Ngayon, ang gagapas, ang, tapos meron kayong grupo, halimbawa, gagapasin ng sampung tao, pito lang kayo.
Ah.
Pag natapos nyo yun, yung sahod ng sampung tao, ibibigay sa inyo, hahati-hatiin nyo yung sahod ng sampung tao.
Oh, iba yan sa amin. Yung sa amin kasi, pag naggapas ka, tapos kung ilan yung kalalabasan ng gapas mo, depende sa ano, kung sabi nila, sixteen one. Pag maka sixteen sa'yo isang kaban.
Ah, hatian naman sa inyo, sa amin pera.
Ganon. Ah, oo.
Ibibigay yung, ibibigay yung sahod ng sampung tao, tapos kung ilang kayong gagapas, yun yung hati-hatiin nyo.
Oh. Ay, hindi. Hindi sa amin. Unusan, bunusan, sabi nila sa amin.
Yung ano namin dati. Gagapasin ng, gagapasin ng fifteen na tao.
Mm.
Gagapas lang kami, kami lang gagapas walo. Tatapusin namin ng half day.
Update. Grabe na.
Half day na.
Mabilis pala kayo maggapas.
Ano pa yun? Yung hindi lang basta gagapasin, iipunin pa yun eh.
Oo.
Isisingkit pa, tatalian pa.
Mm. Ganun na yun.
Ang ginagawa namin eh, lima yung nagagapas, tatlo yung sumusunod na nagtatali.
Tatali na.
Tapos yung gapas, tapos yung tali, hakot na lang. Kasi yung hakot eh, tigda dalawang tali pa yung isang tao. Habulan pa sa pilapil. Maano ako sa pilapil dati, kahit may dala ako, kahit mahangin. Ngayon eh, kahit wala akong dala, pag si pilapil, nahuhulog pa ako. <laughs>
Wala na eh. Wala akong practice eh.
Mga ganun ko mag-balance dati ng sarili ko sa pilapil, kahit hindi dala-dala. Pagkatapos nun, ano pa, pag malayo yung ano, yung pinagtreseran dun sa kalsada, iba pa yung bayad nun.
Oh.
Mag, magbubuhat ka ng oo.
Ay, bubuhatin mo, kakaryada. Oo.
Bubuhatin mo isa-isa. Yung iba nga, dalawa-dalawa yung mga sanayan eh.
Putik na yan, di ko kaya yun.
Minsan, dose isang sako, fifteen isang sako. Dagdag kita na dito kasi sa Pilipinas nung araw, ano eh. High school pa lang. Bawat piso mahalaga dati eh.
Mm.
Ngayon yung piso mo wala nang mabili.
Wala na.
<laughs> Hindi, tatlo lima na eh.
Oo nga.
Yung fifteen dati, malaking bagay na yun.
哦，他不是我们这里的，后面，你坐哪里？
对，老板，不是。啊？在那边，呃，小水。
秀水啊，哦，秀水在那边呢。
对，老板。对，啊，对对，在那边。
啊啊啊！他骑骑摩托车来，骑机车来。
对，老板，那个，以前那个我的摩托车。
啊，你的，哦，哦，
对呀，我给他买。嗯。
啊，快快中午了，可以休息了，哦。
呃，老板，啊，啊，好，老板。
你要不要吃那个？
啊，
那个要不要？
老老板可以吗？
好了好了，两个给你好不好？
哦，谢谢老板，谢谢。
够
Bibigyan na tayo tayo ng ano. Ay, bibigyan na tayo ng ano. Oh, 谢谢老板. Ayan. Ayun, may ano tayo. Ah, di ba may reward tayo kay Laupan? Ayan oh.
Grabe na, may sila pa ng libreng repolyo.
Oh, 谢谢老板.
Ay, laki.
Malalaki yung bunga niya.
Ano yung bunga niya?
Namimigay kasi ito kapag nakikita niya tayong ano eh.
Ay, grabe.
Masarap kasi ito kasi bagong pitas.
那两个给你煮啊，OK OK，好好好好好。
Ah, 谢谢. Ah, 谢谢老板，谢谢。啊，谢谢。
现在这个还可以种了，这个还可以种，这个和那和这个还是可以种。
哦，过年后我买。哦，好，老板。
哦，
好，谢谢。
Grabe.
慢了一点点还是可以。我那边在五十颗了，五十颗，哎，<coughs> 好，休息了啦，哈。
五十个哦。Ah. Laban sese oh. Sese laban sese. Oh.
Grabe naman, bossing.
<laughs> Oh, oh. Oh.
Binigyan tayo ni Laupa ng ano, ng libreng repolyo.
Ah. <laughs> May rewards pa tayo.
Ang laki.
Ang laki ah.
Daan na to.
Ah.
Daan na yung presyo nito.
Oo. Saka masarap to kasi ano, bagong pitas.
Bagong pitas. Ano?
Hmm.
Ano kaya magandang sahog dito?
Ah. Ah.
Itlog.
<laughs> Ayan oh.
Laki.
Sabi niya, pahinga na daw kami mga kapengyo. At binigyan niya kami ng tig-isa namin. Oo, ha?
Nagakap lang tayo ng bricks, binigyan na tayo.
Mm-hmm. Yun! <laughs> Yes!
Oh, meron na tayong iuwi bricks, meron na tayong iuwi fresh na gulay. You know, thank you kay Laupan. Yun sila. Oh, walis na.
Oh, di ba? Pumunta pala yung boss namin dito.
Saan?
Boss. Tinanong niya si Tunying kung ano kasi hindi daw niya nakikita mga kapengyo. Sabi ko, kaibigan ko sa labas, nagpatulong ako, sabi ko mga kapengyo. Nagpatulong tayo, sabi niya, tinanong niya kung kung hindi ka daw niya nakikita.
Ah.
Sabi ko naman, kaibigan natin sa labas. Nagpatulong ako kasi busy yung mga tao doon sa loob, sabi ko. Siguro doon sasabihin din niya kay Laupan namin yun eh.
Na.
Na ano, pipicturean ko din to, papakita ko sa kanila.
Ang kaano ano ba nila pa niya? Laupan.
Pinsan niya.
Artist niya.
Oo. Uy, <laughs> pray muna tayo mga kapengyo bago tayo kumain. Lord, maraming maraming pong salamat sa araw na ito na pinagkaloob mo po sa amin, sa pag-iingat po sa amin sa pagtatrabaho. Uh, ingatan mo din po ang aming mga viewers at ang aming mga pamilya. In Jesus' name, amen.
Amen. Let's eat.
Oh, tikman mo yan. Sarap yan. Kamayin mo na.
Hindi ko na makakamay yung sabaw.
Hindi na uso ang ano.
Wow.
Oh, kunin mo nga yung isa, bossing.
Ito.
Oh. Uy, matigas.
Mm.
Lumalaban. Ngat-ngatin mo. Ngat-ngatin mo. Ano?
Mm.
Okay naman.
Oo. Okay. Hindi naman siya okay.
Mm.
Okay na okay.
Ang lambot.
Sarap. Nakakain pala ako bukas.
Kaya lang maalat ano. Nasugat yung paa ko. Kain ka na madami, boss. Ah. Mm. Parang wala tayong sabawan.
Ayun. Mm.
Mm. Gusto mo sausawan?
May tuyo na yan.
Suka.
Okay na ito. Huwag ka nang mag-effort. Ayaw ko pa naman nakikita napapagod ka.
Gusto ko pinagsisilbahan ka eh.
Mm-hmm.
<laughs> Nalabas ko yung tubig ko.
Sobrang hirap nito lutuin nung di pa namin sinusubukan yung ano eh, pressure cooker eh. Nung sinubukan namin pressure cooker eh, hmm, parang puro laman lahat.
Wala man buto to.
Wala. Walang buto ang pusit eh. Ngipin madami eh. Mm. Mm. Yummy. Mm.
Humihiwalay na.
Hindi ko talaga to inano mga kapengyo eh. Hindi ko pinahiwa. Mas masarap pag mahaba eh. Tanggalin ko na nga to. Hindi nakikita yung mukha ko. Ayan. Mm. Mm-hmm. <laughs> Lumalaban.
Ay, isang ulo. Ay, isang ulo.
Kung sige, bitbitin mo. Parang isaw siya naman. Mm. Sarap.
Katakot naman ang pinto mo, bossing. Napapanood ko sa horror yan eh.
At ano nga, binuksan ko lang ang pintuan. Sabi sabay ganun. <laughs> Hmm, sobra na ata yun. <laughs> Hmm. Hmm, haba mga kape. Hmm. Kunin no.
May kinain na ano?
Dahon.
Dahon.
Dahon ng laurel.
Dahon ng longgan ata yan eh. Pahinga kaunti. Mamaya. Dadalihin na naman natin yung ano doon.
Uy.
Hmm?
Igat.
Igat na igat ano.
Pasensya na, pasensya na kayo mga katunying kape nyo kasi yung lamesa namin under construction. <laughs> Ginagawa pa lang nila.
Ah, di ba? Kanin, boss. Pang kanin doon. Hmm. Pati pintuan na. Under maintenance. Boss, kanin. Baka pa.
Oh, puno na.
Ha? Kadami pa yan, no?
Ano? Ano? Ano?
Ano itong ano, dahon mga kapengyo. Sarap nito. Hmm. Inuulam namin yan nung araw eh.
Ano?
Sausaw sa bagoong.
Alin?
Yan.
Dahon?
Oo. Yan lang ulam namin nung araw eh. Bagoong tas yan, okay na. Brian, ma'am!
Ano, sarap.
Sige pa, boss. Kain ka.
Yung isda mo, di mo na rin.
Ha? Hmm, ayaw mo na yan. Parang igat lang ano. Kung mahiya, bossing, kain mo. Busin natin yan.
Ubos na.
Oo, mukbang na natin eh. Diba mga kapengyo?
Ang bossing, maraming thank you.
Ano? Na, umanghang ano?
Umanghang nga naman, dulo na eh. <laughs>
Naramdaman ko eh.
Okay na. Ito ako. Okay na.
Mm.
Okay na rin.